Mga mga Portuguese ay mag-uwi na. At shout out para kay Abod to naglalakad. Galing Balditan. Kampanya. Pauwi na ng Mansalay. Talaga ang daan, mga lodi. Talagang maganoy. Ang hirap talaga. Oh, isang kamali mo lang ay gulong-gulong ka ay. Sino kami guys? Kami guys ay shout out nga pala kay Joey Daeng de la Cruz.
Yeah.
Yun ang pangalan sa Facebook account page niya. Mga guys. Naman pala yung view dito sa Balditan. Ang ganda. Putik talaga guys. Kailangan magtakbo. <laughs> Ito pala guys yung school dyan ng Balditan. Oh? Ah, ah. Talaga. Putik talaga guys. Kailangan magtakbo talaga bago ka makarating. Kahit maputik.
Portuguese. Portuguese ka mo.
<laughs> Mga Portuguese ay <laughs> naglalakad na. <laughs> At nga pala sa dalawa. Nag, ito yung busing namin. Ay talaga naka sapatos pa.
Yati.
Ito pala guys yung school ng Balditan. Oh. Yan. Yun yung mga kabahayan. Ang ganda ng view dito guys. Hmm, sarap.
Udah kayak video kayak.
Ito si Joey Daeng de la Cruz ay shout out. <laughs> Pauwi na kami guys ng Mansalay. Kahit na inulanan ka ng maga, tuloy pa rin ang lakad
Portuguese niya.
para lang makarating sa aming pupuntahan dito sa Portuguese. <laughs> Portuguese. Doon sa Balditan.
Ya, <laughs>
Ang isa ay umuuna na.
Yan ang bahay.
Mga tao eh, pagsabatos mo kumukadal pa, unuranan. Oo, di ka hinda.
Pare, tagid lagod, palakawan.
Pagkanta ka mo pare gulong.
Shout out nyo pala dyan sa... Oh.
Pag ano ho?
Kaway-kaway dyan sa lumaking ganyan.
Sa batang antis.
Oh. Ito pala yung driver namin. Guys. Guryo! <laughs> Guys, ito yung driver namin. Kahit maputik guys. Kinakaya talaga. Oh. Ito yung driver namin guys, si Joel Delacruz. Shout out! <laughs> Guryo! Sa talaga siya yung tibay talaga ng driver namin guys. Kahit maputik talaga, tuloy pa rin. Baka buntal no?
Huwag na mag-vlog ito.
Siguro. Pauwi na kami.
Atay ko nga ubos si anak. Pagulong.
Yan.